Po sa inyong lahat, ito po ang inyong lingkod, Pastor Jed Añonuevo ng JSA Studio na tumatalakay sa dalawang mahalagang bagay sa buhay, ang pamamahala sa pananalapi at ang paghahalaman, sapagkat mahalaga na tayo po'y matutong mamahala sa ating pananalapi nang sa gayon, sa panahon ng ating pangailangan tayo po'y may pagkukunan at nang sa gayon mapalago rin natin yung ating pong pinagkukunan ng kita. At pangalawa, mahalaga na matutunan natin maghalaman sapagkat ito po'y makakatulong upang matugunan ang ating pong mga pangailangan sa pagkain. Ngayon ay ipapakita ko po sa inyo ang aking pong tanim na tanglad at ating pong din tatalakayin yung mga ilang benepisyo or mahalagang bagay na may tutulong po sa atin ng tanglad, hindi lamang po sa pagkain kundi mga health benefits na pwede po nating makuha sa pamamagitan ng paggamit ng tanglad. Pero by the way, before anything else, kindly subscribe kayo sa ating YouTube channel, JSA Studio, at huwag niyo pong kalimutan i-click ang bell button nang sa gayon, ma-notify po kayo kapag tayo may bagong video. Okay, papakita ko po sa inyo yung aking tanim na tanglad ngayon. Ito po. Yan, ito pong aking tanglad or lemongrass sa wikang banyaga or Ingles ay galing lang po siya sa isang stalk. Ito po, nagmula lamang po siya sa isang ganito. Isang puno, isang bulb. Yan, isang bulb ng lemongrass. And mula po sa... Okay. Actually, bawas na po yan sapagkat kumuha na po ulit ako ng mga bulb dyan. And paghihiwa-hiwalayin ko po siya, ikakalat ko po dito sa aking kapirasong pinagtataniman ng halaman at padadamihin ko siya sapagkat napakaganda po ng benepisyo na makukuha natin sa pamamagitan ng sa mga tanglad. Pero by the way, before we go on sa mga benepisyo ng tanglad, paano nga po ba magtanim, magparami ng tanglad? Simple lamang po, isang bulb na ganito ay kukuha po kayo and ang gagawin nyo lamang po is cut this bulb. Yan. And yan po. Pwede nyo na po siyang itanim directly sa lupa. And kung may balde po kayo na balde or container, you can plant it in a container. And mula po rito, pwede na lalago na po siya ng ganyan after few months ng inyo pong pagkakatanim. Okay.
Dali. Naman po natin ngayon ang mga ilang benepisyo pangkalusugan ng pag-inom ng lemongrass tea. Number 1, ito po ay nakakatulong sa pagtunaw ng pagkain. If meron po tayong ilang problema in digestion, it helps us upang magkaroon ng mas mabilis na panunaw. Pangalawa, kung kayo po ay nagkakaproblema sa inyong menstrual problem sa mga babae, ito po ay nakakatulong din po sa inyong problema pagdating po sa inyong buwanang dalaw. At mahalaga rin po na ito po ay nainom natin kapag tayo po ay may sipon or lagnat or flu. Nakakatulong po ito sapagkat ang lemongrass po ay meron pong it contains vitamin C. Yan. And yung pong kanyang antioxidant, antibacterial, and antifungal property ay nakakatulong upang ang ating pong sakit at karamdaman ay malunasan. Ngayon, pang-apat na maaari pong maging tulong ng lemongrass tea sa ating pong katawan, it helps lower our blood cholesterol. Kaya kung kayo po ay mataas ang cholesterol, maaari nyo na pong subukan uminom ng lemongrass tea. And next one, it helps to lower blood pressure. Kung kayo po ay mataas ang inyong presyon <laughs> ng inyong dugo, makakatulong po ang lemongrass tea. Yan po yung mga ilang maaari pong maging health benefits sa ating pong mga katawan. And one more thing, nakakatulong din po yan sa ating skin and hair problem. Kung kayo po'y namumroblema sa inyong mga buhok at sa balat, maaari pong makatulong ang ating lemongrass. Especially dahil nga po ito po may antifungal and antibacterial properties. Yan po yung mga ilang health benefits na makukuha natin sa ating lemongrass tea or lemongrass. Ngayon, ang lemongrass ay hindi lamang po for health benefits. Nakakatulong din po ito as insecticide. Kumbaga, kapag po ito itinanim nyo sa mga na nakatabi sa mga halaman natin, meron po mga ilang insekto na ayaw po ang amoy ng lemongrass. At the same time, yung lemongrass po ay nakakatulong din or nagagamit din natin sa ating pong mga pagkain. And as of now, nabasa ko po ngayon doon po sa Mindanao, binibili po nila ang lemongrass sa halagang 6 na piso kada kilo. Yan, pwede po kayong magbenta. Kung meron po kayong malawak ng taniman ng lemongrass, nabibili na po ang lemongrass ng 6 na piso kada kilo. Ito po ay doon sa Mindanao. Yan po. Yan po yung mga napakaraming pakinabang natin sa lemongrass. Ngayon, napakadali lamang naman po itong tanim. Hindi siya sensitive. Katulad po nito, mamaya, itatanim ko na po siya. And after few months, makikita na po natin Yung kanyang bumubuko na po yung kanyang maraming suhi na mga lemongrass. Yan po. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jed Añonuevo ng JSA Studio. Huwag niyo pong kalimutan na i-share ang ating video, mag-subscribe sa ating channel, and i-click ang bell button nang sa gayon ma-notify po kayo kapag tayo may bagong video. Maraming salamat.